May baha.
May baha.
May baha.
Kapag may bagyo, may baha. Yan na ang nakasanayan nating mga Pilipino. Bilang isang bansa na nakararanas ng twenty na bagyo per year, hindi nakatakatakang nasanay na tayo rito. Pero hindi kasi natin deserve na lumusong lagi sa baha. Kaya bilang solusyon ng pamahalaan, isinagawa ang flood control projects. Sounds good, di ba? Ang problema, yung resulta ay not so good. Bukod sa pagbaha, naging dagdag sakit sa ulo pa ang flood control projects na kung hindi gumuho ay pawang mga ghost. Kaya nga gigil na gigil talaga si P B B M nang inaddress niya ito sa kanyang State of the Nation Address o SONA.
Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Siyempre, kung may problema, dapat may solusyon. Kaya sa mismong SONA ni P B B M ngayong taon, inilatag niya rin kung paano tutuldukan itong toxic na kalakaran.
Para hindi na maulit, so that this will not happen again. First, the D P W H will immediately submit to me a list of all flood control projects from every region that were started or completed in the last three years. Second, the Regional Project Monitoring Committee shall examine that list of projects and give a report on those that have been failures, those that were not finished, and those that are alleged to be ghost projects. And third, we will publish this list.
At true to his words, inilabas nga ni P B B M ang listahan ng labing limang contractors na nakakuha ng twenty percent ng kabuuang budget o nasa one hundred billion pesos mula sa five hundred forty-five billion peso budget para sa flood control projects simula July twenty twenty-two. Ilan sa mga nangunguna sa listahang ito ay ang Legacy Construction Corporation, ang Alpha and Omega Gen Contractor and Development Corporation, Saint Timothy Construction Corporation, ang Q M Builders at E G B Construction Corporation. Hep, hep, hep! Alam ko iniisip ninyo, Nudge, Alpha and Omega Corporation? Saint Timothy Construction Corporation? Hindi ba pagmamay-ari yan ni Omsim?
Ito yung construction firms na pagmamay-ari ni dating Pasig City mayoral candidate Sarah Discaya. Yes, the very same Discaya na bumili ng Rolls-Royce dahil bet lang daw niya yung payong ng sasakyan. At nagsabi during Senate hearing na may twenty-eight luxury cars sila. Kahit forty luxury cars yung sinabi niya sa isang interview ng dalawang kilalang broadcaster. Ang babaw at ang corning dahilan, di ba?
So the Rolls Royce was around parang forty-two.
forty-two million.
The Maybach, twenty-two. Parang ganun.
twenty-two million.
Yung Bentley, twenty.
G sixty-three, ano yun?
Benz, twenty din yata.
twenty million.
Yung Cadillac, parang yan, mga eleven yata po yun. Yung G M C.
What is this G M C? Uh, S U V rin to.
Uh, Denali, yes po.
Oh, how many?
Dalawa.
Dalawa rin. Mm, how much each?
Parang nasa eleven din yata siya.
eleven million each.
Pero don't worry, hindi naman daw niya to nabili ng isang bagsakan lang.
When did you acquire all these, uh, luxury cars?
Well, nilang unit.
All at the same year?
Um, no, no, no po.
Mm, when?
Pa, since twenty twenty-two, twenty-one.
twenty twenty-two.
May, may twenty twenty-one pa po.
Ah, twenty twenty-one.
Mm-hmm.
So ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon?
Minsan sa isang taon, isa, or kaya minsan tatlo yung is iba.
I want this, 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 this kaya. Kuya, type ko rin yung payong mo. Pwede bang bilhin ko tong buong food cart mo para sa payong? Ito, this kaya. On a serious note, nasa kamay na ngayon ng Bureau of Customs ang twenty-eight luxury cars ng mga Discaya at nirevoke na rin ng Philippine Contractors Accreditation Board ang lisensya ng siyam na construction companies nila, kabilang na ang Saint Timothy at Alpha and Omega Corporation. Sa kasalukuyan, gumugulong na rin ang investigasyon ng House Infrastructure Committee na binubuo ng mga komite kabilang ang Public Accounts, Public Works and Highways at Good Government and Public Accountability para siyasatin ang anomalya sa flood control projects na naiuugnay sa Department of Public Works and Highways o D P W H.
Ibig sabihin, D E, no, you're not able to monitor. You do not, you do not uh, do monitor the, the beginning of the construction. You do not monitor while it's being constructed. You do not monitor when it is finished.
Let us identify yung mga singit na flood control projects, yung mga cat's eye na nandiyan dyan pa rin at hindi pa rin natatanggal. Let us do our job by putting a permanent seal to all is to all these anomalous things.
Sa pagkakaungkat ng mga multong proyekto na muntik nang malipasan ng panahon, tulong-tulong na kumikilos ang Kongreso, Senado at ang Pangulo para mabigyan ng hustisya ang panggagansyong ito sa ating mga Pilipino.
At bilang mga Pilipino, isuplong din natin ang mga anomalyang ito. Kung may alam kayong katiwalian sa lugar ninyo tungkol sa flood control projects, mag-send lang ng report sa sumbong sa pangulo dot p h. Dahil sa bawat issue, may say ang mga Pilipino. Ikaw, anong say mo? Share mo naman yan sa comment section below at gamitin mo na rin ang hashtag anong say mo.